Alerto S S S Pensioners! Labindalawang libo walong daang piso, ikalawang tranche increase, kumpirmado, mas malaking dagdag darating Oktubre twenty-four, dalawang libo dalawampu't lima. Agad na basahin at ipaalam sa inyong pamilya at kapitbahay dahil ito ang balitang matagal ninyong hinihintay. Ito ang simula ng mas malaking pag-asa para sa libu-libong retiradong Pilipino na umaasa sa kanilang buwanang pensyon para sa gamot, pagkain, kuryente, at iba pang pang-araw-araw na gastusin. Huwag magpaligoy-ligoy. Simulan natin at ipaliwanag ng malinaw kung ano ang ibig sabihin ng kumpirmadong labindalawang libo walong daang piso na ito, sino ang kwalipikado, paano ito matatanggap, at ano ang dapat mong gawin upang matiyak na matatanggap mo ang buong benepisyo ng walang pagkaantala. Ang pagkumpirma ng labindalawang libo walong daang piso na second tranche increase ay hindi basta-basta balita lamang. Ito ay konkretong hakbang na idinisenyo upang magbigay ng direktang tulong sa mga S S S pensioners na nahirapan dahil sa tumataas na presyo ng bilihin at serbisyong pangkalusugan. Marami sa ating mga magulang at lolo-lola ang nakadepende sa maliit nilang pensyon, at ang dagdag na pondong ito ay maaring magbigay ng kaunting kaluwagan. Mga gamot na hindi na kailangang ipagpaliban, dagdag na bigas o gulay sa hapag, pambayad ng kuryente at tubig, at kahit maliit na ipon para sa emerhensya. Hindi kompleto ang solusyon sa isang pagtaas lang, ngunit ang labindalawang libo walong daang piso na ito ay konkretong patunay na may aksyon na nangyayari at hindi lamang pangako. Mahalagang maintindihan kung paano kinompute ang pagtaas na ito. Ayon sa mga paliwanag mula sa S S S, ang adjustments tulad nito ay kinakalkula batay sa bilang ng taon ng kontribusyon, average monthly salary credit, at patakaran ng fund para mapanatili ang sustainability ng programa. Ibig sabihin, ang bawat pensioner ay makakakita ng kaibahan depende sa kanilang kontribusyon at haba ng serbisyo. Para sa ilan, ang pagbabago ay marahil mas halata. Para sa iba naman, ito ay dagdag na tulong na unti-unting mapapansin sa buwanang kita. Kaya naman mahalagang i-check ng bawat pensioner ang kanilang My S S S account o ang nakarehistrong contact details upang tiyaking walang problema sa pagkakakredito ng kanilang mga benepisyo. Habang papalapit ang petsa ng pag-release, Oktubre dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu't lima, handa na ang S S S na makipagtulungan sa mga bangko at remittance centers para masiguro na ang pagdistribusyon ng labindalawang libo walong Daang piso ay magiging maayos at mabilis. Ngunit dahil mataas ang inaasahang volume ng mga transaction, inaasahan din ang pagtambak ng mga tawag at queries sa kanilang hotline at social media pages. Kaya naman, isa sa pinakasimpleng hakbang na maaari mong gawin ngayon ay i-verify na tama ang nakarehistrong bangko account, mobile number, at email sa iyong My S S S account. Kung wala ka pang My S S S account, ngayon ang pinakamagandang panahon para magparehistro gamit ang tulong ng anak o apo. Simple lang ang proseso at malaki ang maitutulong nito kapag dumating na ang release. Maraming pensioners ang naiilang sa digital na pagbabago, pero hindi dapat ikabahala ito. Ang S S S ay nagpatupad ng mga hakbang upang gawing user-friendly ang kanilang online portal at pahusayin ang security ng mga operasyon. Ito ay bahagi ng kanilang modernization efforts. Maaari nang i-monitor ng mga pensioner ang status ng kanilang claim at hingin ang assistance online na nakakatulong para maiwasan ang mahabang pila sa branches. Gayunpaman, kung mas komportable pa rin ang pagkuha ng impormasyon ng personal, bukas pa rin ang mga S S S branch para sa mga nangangailangan ng direct assistance. Asahan lang ang mas mahabang pila malapit sa release, kaya planuhin ang pagpunta ng mas maaga kung kinakailangan. Isa pang mahalagang punto, bantayan ang mga scam. Palaging mag-verify lamang sa opisyal na S S S website at opisyal na social media pages dahil kapag malalaking busyeta ang usapan, maraming mapagsamantalang individual o grupo ang nagkukunwaring nagbibigay ng tulong o nag-aalok ng processing fee kapalit ng mabilisang pag-release. Huwag magbayad ng anumang fee sa sinumang nagpapakilalang S S S staff maliban sa opisyal na proseso na naka-establish at walang karagdagang singil bukod sa normal na fees kung mayroon man. Tandaan na ang S S S ay hindi humihingi ng pera para lang i-process ang pensyon na opisyal na naaprubahan. Ngayon, mahalagang sagutin din natin ang tanong, sino nga ba ang kwalipikado sa labindalawang libo walong daang piso na second tranche increase? Sa pangkalahatan, ang mga kasalukuyang S S S pensioners na may aktibong claims at legal na dokumentasyon ang matatanggap ng adjustments na ito. Kabilang din ang mga pinagkakasunduang retirees na tumatanggap ng monthly pension dahil sa old age, disability o survivor's pension. Basta't nakapasa sila sa requirements na itinatakda ng S S S at walang legal hold o pagkukulang sa dokumentasyon. Kung ikaw ay may pending na application o may mga isyong dokumentaryo, ngayon ang tamang panahon para ayusin iyon. Kumonsulta sa S S S o mag-request ng listahan ng mga kinakailangang ebidensya para makumpleto ang proseso. May mga pumupuna rin na kahit maganda ang balitang ito, hindi pa rin sapat para masakop ang tumataas na presyo ng bansa. Ito ay totoo. Ang isang beses o dalawang tranches na pagtaas ay hindi agad gagawa ng rebolusyon sa buhay ng lahat ng pensioners. Ngunit ito ay parte ng mas malawak na estratehiya.
Ang S S S ay naglalayong magpatupad ng mas regular at sistematikong pag-aayos ng pensions sa hinaharap upang hindi na magmukhang irregular ang pagtaas at mabigyan ng mas predictable na budget ang mga retirado. Sa madaling salita, ang labindalawang libo't walong daang piso ay hindi lamang sandaling lunas. Ito ay bahagi ng panimulang hakbang tungo sa mas matagal at mas maayos na financial security para sa mga senior citizens. Habang pinag-uusapan ang sustainability, marami ang nagtatanong kung paano napapanatili ng S S S ang pondo sa kabila ng mas mataas na payouts. Ang sagot dito ay kombinasyon ng mas maayos na koleksyon ng kontribusyon, mas mahigpit na pamamahala sa investments ng pondo, at modernization ng administrative processes upang mabawasan ang leakages at fraud. Ang pag-boost ng digital payment systems at pagpapaigting ng compliance sa employer contributions ay malaking tulong para mapanatili ang solvency ng S S S. Kung patuloy ang mabuting pamamahala at pagtaas ng collection efficiency, mas madaming pagkakataon na maipagpatuloy ang mga ganitong adjustments nang hindi nanganganib ang long-term health ng pondo. Marami ring kwento ng pasasalamat mula sa mga pensioners at kanilang pamilya. May mga nagkwento na dahil sa unang tranche ay nabili nila ang mga kinakailangang gamot at nakabayad ng overdue bills. Ngayon, dahil kumpirmado na ang second tranche, mas marami ang nagplaplano kung paano gagamitin ang dagdag na pera ng kapaki-pakinabang. May magdadagdag sa ipon para sa emergency, may magbabayad ng utang na matagal nang nagpapahirap, at may maglalaan para sa medical check-up. Ang psychological effect ng kaunting financial breathing room ay napakalaki. Bumababa ang stress, tumataas ang sense of dignity at autonomy, at nagkakaroon ng pagkakataon ang mga senior citizens na mas magkaroon ng desisyon sa kanilang araw-araw na buhay. Hindi mawawala ang mga practical tips para sa mga pensioners. Una, i-verify agad ang inyong account details sa My S S S. Pangalawa, i-update ang inyong contact information at bank details kung may pagbabago. Pangatlo, alamin ang paraan ng pag-release kung saan kayo nakaparehistro. Bank transfer ba? Check or remittance center. Kung hindi kayo sigurado, tumawag sa opisyal na hotline ng S S S or bumisita sa pinakamalapit na branch. At higit sa lahat, huwag gumanti sa mga scammer na nag-aalok ng faster processing kapalit ng pera. Kung may mga humihingi ng pera para lamang ipabilis ang release, huwag magbayad at i-report ang insidente sa S S S. Dapat ding pag-usapan ang mas malaking pagtaas na tinukoy ng S S S. Ang inaasahang mas malaking adjustment na posibleng ipatupad pagkatapos ng Oktubre dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu't lima. Bagamat wala pang pinal na numero na inilabas, nag-uusap ang mga policymakers tungkol sa mas comprehensive na adjustment para sa dalawang libo dalawampu't anim hanggang dalawang libo dalawampu't pito na period. Ang mga early estimates na lumalabas sa mga diskusyon ay nagpapakita na posible ang dagdag na ilang libong piso kada buwan para sa ilan, depende sa kanilang contribution history. Kung mangyari ito, magreresulta ito sa mas matibay na pinansyal na sitwasyon para sa maraming pensioners, lalo na sa mga may mababang kasalukuyang pensyon. Ngunit tandaan na ang mas malaking pagtaas ay nangangailangan ng balanseng diskarte upang masiguro na hindi mabubutas ang pondo. Kaya ang partisipasyon at transparency ng S S S at ng gobyerno sa pag-uulat kung paano napapangasiwaan ang pondo ay napakahalaga. Bilang mga mamamayan, may karapatan tayong humingi ng malinaw na ulat at pagpapaliwanag paano ininvest ang pondo, ano ang mga hakbang upang mapanatili ang koleksyon, at paano sinesecure na sustainable ang pension system para sa susunod na henerasyon. Ang aktibong pakikilahok ng publiko sa pag-monitor at paghingi ng accountability ay makakatulong sa pagprotekta sa interes ng mga pensioners. May ilan ding tanong tungkol sa tax implications o kung may deduction ba ang pagtaas na ito. Karaniwang ang mga pensyon at benepisyo mula sa S S S ay may mga umiiral na tax rules depende sa bansa at sa kasalukuyang batas. Para sa Pilipinas, ang S S S pension ay may mga particular na exemption at patakaran. Subalit, para sa karamihan ng pensioners, ang extra na labindalawang libo walong daang piso na one-time or phased increase ay nagbibigay ng netong halaga na agad nilang magagamit. Kung may pagdududa, makabubuting kumonsulta sa tax advisor o magtanong sa opisyal na S S S para sa malinaw na paliwanag kung paano ito nakaapekto sa kabuuang netong kita ng pensioner.
Marami rin sa ating mga kababayan ang nag-iisip kung paano nila dapat gastusin ang dagdag na pera para ito ay magtagal. Narito ang ilang practical recommendations na karaniwan nating ibinabahagi. Unahin ang pangangailangan tulad ng gamot at basic utilities, maglaan ng maliit na emergency fund para sa hindi inaasahang gastos. Kung may maliit na utang na mataas ang interes, pag-isipan ang pagbayad nito upang mabawasan ang long-term financial burden at kung may extra pa pagkatapos ng mga pangunahing pangangailangan, maaaring gamitin ang bahagi nito para sa preventive health care o regular check-ups upang maiwasan ang mas malaking gasto sa hinaharap. Ang maingat na pagpaplano ay makakatulong para ang dagdag na pera ay magdala ng pangmatagalang benepisyo.
Habang lumalapit ang Oktubre dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima, tandaan na ang impormasyon ay maaaring magbago depende sa opisyal na anunsyo ng I S at ng pamahalaan. Kung mayroon tayong naririnig na content sa social media na tila sensational o hindi galing sa opisyal na channel, maging maingat at mag-double check. Ang tamang impormasyon ay makikita lamang sa opisyal na D S S portal, opisyal na Facebook page ng S S S, at opisyal na press releases ng ahensya. Kung may kilalang pensioner sa inyong komunidad na hindi technically savvy, magandang ideya na tulungan sila mag-check ng kanilang status online o ipaalam sa kanila ang mga tamang detalye. Sa huli, ang labindalawa libo walong daan second tranche increase at ang inaasahang mas malaking pagtaas ay hindi lamang usapang numero, ito ay usapang dignidad para sa mga Pilipinong nagtrabaho ng buong buhay para sa kanilang pamilya at sa bansa. Ipinapakita nito na may malasakit at pagkilos ang gobyerno at ang S S D O upang tugunan ang pangangailangan ng ating mga senior citizens. Ngunit hanggat may mga hamon sa ekonomiya at sustainability ng pondo, mananatiling mahalaga ang ating kolektibong pagbabantay, pagtatanong at paghingi ng transparency. Kaya sa mga pensioners at mga tagapag-alaga, narito ang inyong paalala: i-verify ang impormasyon, siguraduhin ang tamang detalye sa I G, iwasan ang scam, at paghandaan ang pag-release sa Oktubre dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima. Ipaalam din sa inyong pamilya ang tungkol sa update na ito upang hindi kayo magkamali sa pagproseso. Kung gusto ninyo ng step-by-step na gabay sa pag-check ng E V, I S E o kung paano i-update ang bank details, maaari kayong humingi ng tulong mula sa pamilya o sa barangay upang mag-walkthrough. Bago magtapos, isang munting panalangin at pasasalamat. Sana magpatuloy ang mabuting pamamahala ng pondo at sana ay maging tuloy-tuloy ang suporta para sa ating mga pensioners. Ang bawat hakbang patungo sa mas maayos na pensyon ay hakbang din tungo sa mas makataong lipunan kung saan ang pagtanda ay hindi nangangahulugang pagdurusa. Sa panghuli, salamat sa lahat na nagtatrabaho at naninindigan para sa karapatan ng ating senior citizens. Kung napanood ninyo ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa inyong pamilya at kapitbahay, at mag-subscribe para sa mga susunod pang update tungkol sa at iba pang mga benepisyo. E-comment din kung may tanong kayo o kung gusto ninyo ng mabilis na checklist para sa G verification, tutulungan namin kayo. Maraming salamat at mabuhay ang ating mga pensioners.